Matapos yumanig ang malakas na lindol sa bansa, ang ilan madalas natataranta at hindi alam kung ano ang unang gagawin.
Sarili ah. Bukod sa Oo.
Sarili po. Bakit po ang sarili?
Siyempre kailangan <laughs> eh, safety.
Unang-una, dasal po.
Wow!
Opo.
Bakit po?
Para para halimbawa pagka ano, dahil nandyan ang the big one.
Pero para sa Office of Civil Defense Cordillera, maliban sa duck, cover and hold, isa rin ang dapat tandaan ang pagkuha ng emergency go bag. Kaya ang O C D Cordillera hinihikayat ang publiko na magkaroon nito sakaling mayroong sakuna. Ipinakita ng O C D sa news team ang bersyon nila ng go bag. Ito'y naglalaman ng iba't ibang kagamitang magagamit tuwing may sakuna gaya ng first aid kit para sa sugat, gloves, flashlight, radyo at marami pang iba.
Pagdating sa earthquake o kaya uh, any, any sakuna, mm. mga ganun. Mm. Meron tayong tinatawag na basic na needs. Mm. Kaya meron din tayong mga basic na mga gamit para magamit natin uh, in case na magkakaroon tayo ng mga emergency na gano'n. Mm. So ito ginagamit natin sa mga drills natin. Nakiki- uh, pinapakita natin na uh, yung importante niya talaga ay ay talaga na-practice natin uh, at saka nalalaman ng bawat isa na meron pala tayong gamit.
Mahalaga rin daw ito lalo pat hindi lang the big one ng Metro Manila ang dapat paghandaan ayon sa PHIVOLCS.
You have a big one here in Benguet as well.
Uh, what is that, ma'am?
Ay, yeah. Ang dami niyong fault to. Ang dami po tayong fault. In fact, noong nineteen ninety earthquake, kung hindi pa siguro niyo natatandaan or yung mga kabataan, no, baka hindi pa, ay may, what, the top five earthquakes in the country happened here in Benguet.
Maliban sa lindol, magagamit din ito sa iba pang mga sakuna. Limang araw nga mula nang yanigin ng four point four magnitude ang La Union, isa ang lungsod ng Baguio ang nakaramdam ng pagyanig nito. Isa na nga rito ang barangay Lower Rock Quarry na nababahala, lalo na raw isa ang barangay na ito ang prone sa sinkhole. Kaya naman ngayon nais ng barangay na magkaroon din ang pamahalaang lungsod ng emergency go bag para sa mga residente.
Per family dapat meron yon. Pero as compared dun sa nakikita natin sa news, starting from Pasig, now comes Quezon City, eh sana dito rin.
Yeah.
Para dito rin, para just in case man, uh, sana, sana wag. Para just in case lang, meron nang bibit-bitin yung tao na alam niyang ito yung basic na kailangan dalhin ko.
Every household sana meron yan. Okay, every individual, why not? Mga ganun kasi, uh, tulad ng mga toddlers, tulad ng mga, mga maliliit, tulad ng mga senior citizen, mga ganun, may kanya-kanyang pangangailangan eh.
Mayroon na ring bersyon ng Go Bag ang Pasig City, Quezon City at probinsya ng Ilocos Sur na pinamigay na rin sa kanilang mga residente. Muli namang pinaalalahanan ng ahensya ang publiko na maging alerto at maging handa tuwing tatama ang lindol. Angel Arquero, R N G News.